Sa panahon nga na halos lahat ng mga bagay ay isinesexualize gaya ng mga pelikula at mga content sa social media ay maraming mga lalaki ang nahuhulog sa temptasyon ng pagpa-fap o pagsasarili. Itinuro at sinabi nga sa atin simula ng mga bata pa lamang tayo sa eskwelahan at sa mga napapanood natin na ang pagpa-pop o masturbating ay ayos lamang gawin dahil ito ay normal lamang at maganda itong gawin upang hindi ka magkaroon ng testicular cancer. Ngunit ang katotohanan ay binibrainwash lamang nila tayo dahil nga na ang pagmamasturbate ay nilalayo ka sa tamang estado ng iyong sarili, kaisipan at higit sa lahat, nilalayo ka nito sa iyong potensyal. Kapag ikaw nga ay nag-fap na nag-fap, ikaw ay mawawalan ng gana at kadalasan ikaw ay aantukin dahil nga sa ang iyong energy ay naubos na sa fapping. Bukod dito, kapag ikaw ay nanood ng porn at sinabayan mo pa ng pagsasarili, ikaw ay masasatisfy at mawawalan ng gana at interes na makipag-interact sa real world at lalong-lalo na sa mga babae. Bukod dito, ay mawawalan ka din ng confidence kapag katapos mo mag-fap. Fapping in corn is like a drugs. Nakakasira din ito ng utak mo dahil kada ginagawa mo yung ganitong bagay ay nasisira yung dopamine receptors mo. Kadahilanan kung bakit ka naboboring at feeling depressed after fapping. Pero kapag ikaw nga ay nag-semen retention, makukuha mo ang mga benefit na kinuha sa'yo lahat ng fapping. Ang semen retention nga ay magbibigay sa'yo ng extra energy para sa pagharap sa buhay. Tayong mga lalaki ay may malaking sexual desires at kapag pinili natin ito na kontrolin, ang malakas na energy na ito ay magbibigay sa atin ng malaking advantage kumpara sa mga lalaking nagpa-fap ng nagpa-fap. There's something good in primal aura sa mga lalaking nagsisemen retention, and women and other men can sense it. Kapag isinagawa mo nga ang no-fap o semen retention, ay hindi lamang ito dito natatapos. Siyempre, kailangan mo din itong sabayan ng mga productive na bagay, gaya ng learning, pag-exercise, pagkuha o paggawa ng pera, at madami pang iba.
Ang semen retention, katulad ng sinabi ko kanina, ay magbibigay sa'yo ng advantage kumpara sa mga lalaking nagpa-fap ng nagpa-fap. Ngunit makukuha mo lamang ng buong buo ang mga benefits ng semen retention kung gagamitin mo ito ng tama. Palagi mo lamang na pagkatandaan na kapag ikaw ay na-addict sa comfort, ang mga pangarap mo ay mamamatay. Kung kaya't kailangan mo maging disiplinado para magstay ka sa track mo at ma-achieve mo ang mga gusto mo. Itatak mo sa isip mo na ang disiplina ang nagsiseparate sa pagitan ng tunay na lalaki at mga manchild. So ayun, hanggang dito na lang muna ulit tayo, mga troops. By the way, kung gusto mo pa mas lumakas sa buhay, ay don't forget to show your love by hitting the like and subscribe button. At syempre, huwag din kalimutan na pindutin ang notification bell para laging updated sa aking mga video na ilalabas. So ayun, hanggang dito na lang muna tayo, mga troops. Hasta la vista!